Inatasan ng Philippine National Police na bantayan at sugpuin ang mga social media post na nagkakalat ng fake news kaugnay ng anti-corruption rallies na nagsimula nitong linggo, November sixteen, at inaasahang magtatapos sa Martes, November eighteen. Ayon kay Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, inutusan na niya ang anti-cybercrime group na bantayan ang lahat ng ito at gawin ang mga kinakailangang ligal na hakbang laban sa mga nagkakalat ng maling impormasyon. Giit niya, iginagalang ng P N P ang malayang pamamahayag ngunit hindi kasama rito ang pagpapakalat ng false claims at fake contents. Dagdag ni Nartate, ni Nartatez, nakadeploy ang P N P hindi lang sa mga assembly area at kalsada, kundi pati na rin sa cyberspace upang tugisin ang sinumang manlilinlang sa publiko. Pinangunahan ng Iglesia ni Cristo ang tatlong araw na pagtitipon sa Luneta na nananawagan ng pananagutan sa umano'y korupsyon sa flood control at iba pang proyekto.